Good morning. I'm Kelvin <laughs> and ngayon pong araw na ito ay pupunta po tayo sa ating pangilang beses na ba tayo nag-outreach?
7.
7th outreach program. Papunta po kami ngayon sa Bokod. Medyo malayo-layo siya. It takes around mga 2 hours. We've been there before pero itong activity na ito ngayong araw na ito is far different dun sa ginawa namin last time. Malamang meron tayong mga tatalon-talon, may mga jump sa mga cliff, mga ganyang mga bagay, yung activities namin.
Rappelling.
<laughs> Joke lang.
<laughs>
<laughs> Hindi, maganda talaga. Pero the good thing here is <clears throat> we're not only traveling but we are helping the kids, yun yung pinaka-importante.
Ah, yun.
So maya-maya we will update you again sa mga nangyayari sa activity namin.
Tama.
Ngayon kasama ko si teacher, of course, Teacher Joanna, nandyan siya. Si Teacher Elvira, nandun naman siya. Si Teacher Paloma and Teacher Lizelle. Sila yung mga teachers na kasama namin sa aming outreach. Mga estudyante namin medyo tulog pa ngayon sa loob ng jeep. So maya-maya makikita niyo silang lahat. I will see you later and God bless.
Sabi.
Bye.
Tawag ka naman. The news report. Balitang news.